Okay. Ang galing ni Kuya mga ka-snipe talaga, sa totoo lang. Mga ka-snipe, andito ako sa Marcos Alvarez, Las Piñas. At may napansin tayo rito nga ano, isang PWD. Inalok ko siya kanina na kumain, ayaw akong sabayan mga ka-snipe. Bakit kaya? Eh ngayon, siyempre, ano ako eh, tatanungin ko to, makipagkwentuhan ako kay Idol. Dol, ito siya oh. Pwede bang makipagkwentuhan sa'yo? Ayan. Okay, okay agad. Okay. Okay, sabi ni Idol. Taga saan po kayo? Taga dito ka lang. May pamilya ka rito?
Mga pamangkin.
Pamangkin. Pamangkin lang. Dito ka lang lagi nagtatambay. Nagtanong, ano nangyari sa ano mo? Polio?
Ano, polio?
Polio siya.
Sakit ko.
Pagka bata mo talaga yan. Wala ka ng ano, yung kapatid, magulang.
Sakit. Wala na akong tatay tsaka nanay, patay.
Ah, patay na.
Patay na namatay.
Paano yung mga pagkain mo sa araw-araw?
Wala, umiikot lang ako. Kung may nagbibigay ng pera,
Makakain. Okay.
wala, wala.
Pag wala, wala. Pero hindi ka talaga nakakalakad, no?
Wala.
Kasi parang buto na lang mga ka-snipe yung ano ni ano, Kuya, ano ba ulit pangalan mo ya?
Iming na lang, iming.
Iming. Ni Kuya Iming. Wala na talaga, ang liit mga ka-snipe, oh. Kaya na. Ang galing. Basta dito ka lang lagi.
Lang ako,
Dahil alam mo, sa araw na ito, ikaw talaga yung bida. Yung buong kita ko ngayon, kaso isang biyahe pa ako, hatiin natin to ha. Para may pangkain ka rin dito. Kasi mahirap sa kalagayan mga ganito mga ka-snipe, ano. Ganitong tao talaga yung deserve natin tulungan. Kasi alam natin na hindi na nakapaghanap buhay yung mga ganito kasi napulyo siya.
Kaya kahit pa konti-konti na bagay, pwede nating mai-share sa kanila. Yung kinita ko ngayon is 200 pesos. Hatiin namin ni Kuya. Para kahit papano, mamayang tanghalian, may pananghalian si Kuya Iming.
Ang ko ng bigas.
Pagpasensyahan mo na to, Kuya Iming, ha. Yung ibibigay ko sa'yo, hati lang tayo, oh. Oo, oh.
Bibili ko ng bigas.
<laughs> Ha? Oh, 100 lang.
Bigas.
Hati tayo, ha.
Bibili ng bigas na naman ito.
Huwag mo ibili ng alak, ha.
Ito nag-inom.
Kasi pag binili mo ng alak yan, lalong masisira buhay mo.
Ito nag-inom.
Gagalitan ka ni Tatay Digong. Ha? Ano lang, pangkain mo lang. Kasi pag bawat daan ko rito, pag nadaanan kita rito, alam mo na, bibigyan kita ng pangkain. Ha?
Tuwing umaga nandyan
Ano masasabi mo sa mga kagaya mo na ano, may kapansanan? Kasi yung iba nawawala na ng
okay lang.
tawag nito, nawawala ng pag-asa, di ba?
Hindi, hanggat kaya ko.
Laban lang. Kaya yan ang maganda dyan.
Wala nang ako magulang eh.
O nag-iisa.
Wala nang pamilya. Ay ano, asawa ko kapatid ko, may mga asawa na lahat.
Yung mga asawa na, eh, nakakaano naman pag doon ka magpa...
Ayoko nang tumira sa kanila.
Isa nga natutulog sa gabi.
Diyan, sa mga pamangkin.
Ah, okay. At least,
Yung bahay ng kapatid ko dyan, tinirahan ko kasi patay namatay.
kahit papano, may natutuluyan ka, ano.
Mga pamangkin.
Ah, okay naman yung mga pamangkin mo, hindi ka naman, mahal ka naman.
Ako nga pinatira doon sa bahay ng kuya ko. Kasi namatay na, ako na tumira.
Ah, ikaw na ngayon dyan yung may-ari ng bahay.
Kaya sa mga pamangkin ko, may mga asawa na.
E paano yung ano, yung bayad ng kuryente, ah, sila na nagbabayad mga pamangkin mo.
Wala.
Ah, okay. Kaya shout out sa lahat ng mga pamangkin ni Kuya Iming. Ah, salamat sa inyong suporta sa inyo, ha. Ah, kahit papano, ganito yung kalagayan ni Kuya Iming, may nagmamahal pa rin sa kanya ng lubos, maliban sa aming mga angkas rider, ha. Thank you angkas sa ganitong paraan na tulungan natin si Kuya Iming sa pamamagitan ng kinita ko ng isang biyahe, hinati namin. <laughs> Pagpasensyahan mo na Kuya Iming, ha.
Bili ko na itong bigas.
Pambili mo na ng bigas. Ah, nagsasaing ka rin doon.
Inaano ko sa mga pamangkin.
Ah, sa mga pamangkin mo, ah, okay. Kahit papaano, may pambili ka na ng bigas mamaya, ah. Pero sabihin ko sa'yo, ikaw talaga yung bida. Kasi lumalaban ka ng ano eh, kahit ganyan yung kalagayan mo. Tapos in-exhibitionan mo pa ako dyan. Ha? <laughs> Sanay na sanay ka na, no?
Mabilis naman siya.
Mabilis siya, no?
Feeling kasi.
Ah, okay, sino nagbigay sa'yo niyan?
Bigay na sa akin ito ng ano, Negro.
Ah, negro. Ah, okay.
Amerika.
Eh kung ano, kung bibigyan kitang bangka, patakbuhin mo rito. <laughs> Joke lang mga ka-snipe. Ah, bangka talaga ha.
Hindi na sa akin ito eh.
Okay. Anong ano mo, masasabi mo sa mga viewers natin? Dito, harap.
Salamat kay kuya at may pambili akong bigas.
<laughs> Ah, sige, hanggang dito na lang kuya ha, sa susunod nating pagkikita. Please follow my Facebook page, Archer Sniper Vlog, and YouTube channel, Archer Sniper Vlog. Pakishare ang video ito para kung sino man makakita ay Kuya Iming. Kung gusto nila tulungan si Kuya Iming, dito nyo lang siya matatagpuan sa Marcos Alvarez, Las Piñas.